Government, no? So ito mga boss ay procured or wala nang ibang uh, uh, nag-initiate ito kundi ang Davao City Local Government only. So grabe, ten na buses po, no? D C buses, at ito mga boss ay libreng-libre. So tingnan nyo mga boss, libreng-libre, wala kayong babayaran. Estimated, kada isang bus mga boss ay uh, merong capacity na nasa sixty person mga boss. So uh, kasali na dyan yung uh, standing, no? Yung mga nakatayo, uh, P W D at lahat ng mga regular na mga uh, pasahero mga boss. So grabe. And of course, estimated by November, November mga boss ay sisimulan na ang uh, operation ng ten buses na ito. So, so ayan mga boss, nakikita natin sa likuran natin, yan yung uh, mga buses. So tinetest na nila mga boss. Yan, one, two, three, four. Ayan, so napakadami. Ayan, so lalapitan natin mismo mga boss yung uh, mga buses. Ayan, so uh, Davao City, no? Grabe. Napakadami talaga nito mga boss. And of course mga boss, hindi mawawala yung uh, tagline ng Davao City, no? Davaoenyo, disiplinado. Ayan, grabe. Napakaganda ng design mga boss.